Paano ba gagawin yung alsa? So, simple lang po yung bilang ng plastic kahapon, ima-minus mo lang yon sa bilang ng plastic ngayon. So, may bilang naman dyan sa notebook, yung kahapon. Tapos yung mga plastic ngayon, pagkatapos magluto, bibilangin lahat yon, ibabangga mo dun sa kahapon, sa bilang kahapon. Yung difference nun ay, yun yung alsa. Yun yung gag-, um, yun yung mga nagamit. So yun ang alsa, di ba? Yun ang bilang na yon, yun ang ilalagay sa alsa form. Example, um, ang bilang ng, ah, ah, plastic ng laman two hundred grams kahapon ay, ah, ten, tapos ang bilang ngayon ay zero. So, ang ibig sabihin, ten yung nagamit natin. Ganun yun. Tapos, yun ang ilalagay doon sa alsa form, sa, ah, two hundred grams, ten. O, yun. Times mo yun sa ano, sa, ah, two hundred grams, i-convert mo sa kilo. So, point two. So, ten times point two. Eh, yun yung total alsa. O, di ba? O, di ba ang bilis lang? O.